Solo breakaway, sinubukan ng takasan ni Sir ang harapan ng peloton kung matatansya ba niya yung kanyang banat sa kanyang rimat niya. Napakatuloy ng habol ng ating peloton. Magandang abangan yung ating rimat yan sa ating 56 above category. Dalawang excellent tolos, umagwat na rito Sir Alex, nakaagwat na dito at Kuya Noli at saka Kuya Rody tapat. What's up mga sir, for today's videos? Back to MCC na naman tayo tuwing Saturday. Sa lahat po ng gustong dumayo, lalong-lalo sa mga kategory at sa open rin. Lahat ay meron tayong kategory dito sa may MCC. Kaya sa lahat ng mga gustong kumarira dyan, 50 above, 56, 36 above at saka open. Andito sa MCC tuwing Saturday yan. Dito dalawang kategory na tayo rito ha. 50 above at saka 56 above. Kaya ito ay magandang laban na to at medyo wala dito si Warren Dabadilyang kalaban niya Romeo Camingao. Nandito si Sir Alex sa ating 56 above category at si Paring Labs, siyempre. Umaga dito ay nagpapainit din siya kaya magandang laban na naman ang ating makikita. 20 laps again, napapa-English tayo ng konti rito ha. Magandang bangkingan to sila rito at ito yung ating 50 above category to. Kasama na dito si Romeo Camingao. Ito na yung nasa breakaway si Boss Baines at syempre hindi mawawala dun si Rodman at sa ating 56 above category at late din dito si Lito Glinogon ang Bamboo Technologies at nasa harapan Sir Alex Milan. No more breakaway pa rin tayo sa ating 56 above category ha. Mga dipinsahan, alam naman natin kapag mga veterano ay syempre galawang veterans talaga yan. Kapag may aagwat, sisigaw kaagad ng habol para hindi raw sila mapapagod at dalawa na ang breakaway ron sa ating 50 above at ito naman yung ating 56 above category ay no more breakaway pa rin tayo dito ha. At marami tayo rito ngayon, tuloy-tuloy na si Romeo at si Rodman. At dito yung ating peloton, dipinsahan pa rin sila dito. Wala pa rin gustong aangat dito sa harapan ng peloton. Siyempre nag-iipon ka rin ng lakas at hindi mo bastang uubusin at nagkaabutan na dito yung 50 at saka 56 above category. Second group yan, kasama dyan si Boss Baines, Kuya Maeng at si Kuya Juanito rito. Lumabas pero grabe naman ang habol dito sa likuran ito ni Noli dahil kailangan kapag may lalabas dyan sa harapan ng peloton ay wag na nilang hayaan para hindi na sila mapagod dahil kapag aagwat ka rito mapapagod ka. Kaya habang maaga pa, dikitan mo na kaagad para hindi matuloy ang breakaway. At maraming salamat sa buong team Excellent Noodles, lalong lalo na kay Sir Alex Bilan. Magandang laban to dito sa MCC ha. Kaya sa lahat ng mga gustong dumayo, sa lahat ng mga karerista, pwede kayong dumayo dito tuwing Saturday.
At this coming January, ay December 1. Magandang laban na naman yan ha. Second group to sa ating 50 dahil sabay ito at Sir Alex ang humatak rito sa trangko. Dinadala dito ni Sir pero si Noli ay nakabantay naman dyan sa likuran.
Yung ating 56.
Nandito si Kuya Ruel Hendrano, ang isang hari pistahan noon. Siyempre, veteranong veterano talaga yan.
Bike bike lang. Sinong idol nyo? Mervin Corpus.
Mervin Corpus daw yung kanilang idol. At ito nagkatamaran na yung <laughs> ating second group dito. Grabing bantayan pa rin dito sa ating 56 above category. Kapag may aagwat lang ng konti, dikit ka agad sila. Kumbaga ayaw nila nga pagbigyan na umagwat rito dahil syempre mapapagod ka kapag hinayaan mo, kaya mas maaga dikitan mo na para hindi talaga matuloy yung attempt ng breakaway at dahan-dahang umusad si Kuya Rudy. Kapag pabayaan nila ito, itutuloy talaga nila dyan. Pero ang tuloy ng habol ng ating peloton. Andito pa si Kuya Ingrid, andito rin ha. Kaya magandang laban to sa ating 56 above category at nagkaroon ng kasama rito si Kuya Rudy sa kanyang breakaway pero hinatak naman ni Kuya Ruel Hendrano ang peloton para dumikit sila dahil nagkaroon ng kasama. Grabe yung ating veterano, wala pa rin kupas, nasa kanya pa rin. Yung lakas talaga, hangat talaga tayo sa ating mga veterano, no? Kumbaga yung kanilang lakas ay nandyan pa rin, sayang rin <laughs> si Kuya Leto Glinogo dahil late din siya at ito napuputol yung peloton. Pero dikit kaagad dito dahil sa dulo ay magmiminor, kailangan ng reto. Kapag dumayo kayo sa may MCC ay marunong kayo nga bumangking reto. Dahil medyo pagalingan rin talaga at Kuya Juanitong humatak, buo pa rin sila dito yung ating grupo. Dahil kanina may sumubok, hindi rin natuloy dahil hindi nila hinayaan na makakawala ng tuluyan sa kanilang grupo. Kaya sama-sama din sila at rimatihan ang ating abangan. At solo breakaway na si Sir Alex, sinubukan niyang takasan rin ang harapan ng peloton. Inunahan niya sa bangkingan, tinatansya na siguro dito ni Sir kung saan siya dapat babanat. Ito yung habol ng peloton, antuli, no? Pero si Sir dito, sinubukan niyang agwatan at inunahan ron sa kurbada kung saan niya dapat babanatan eh. Kailangan lang makauna ka sa bangkingan eh. Para tuloy-tuloy na at ito buo na naman, nagkakatinginan sila rito. <laughs> Grabing dipinsahan ha. Yung ating grupo, talagang matinding banatan to sa ating Rematihan at American Binel, bumanat, sigaw kaagad sila dito habol, nakabantay. Si Kuya Romaing.
Hello sa tropang gutom bikers.
Ay, ay.
Shout out sa mga trupang gutom.
Shout out sa Langka Cycling.
Ayan. <laughs> Kuya Rody, hatak-hatak ang trangko rito sa harapan, no? Talagang hindi rin talaga siya makakawala eh. Kanina sumubok, may bumanat sa harap. Dikit sila. Ang last 3 laps sa ating 20 laps, kaya grabe yung ating laban, ha. Sa ating 20 laps ay wala talagang makakawala. Kumbaga, swerte siguro kung maka solo ka ng breakaway rito at tuloy-tuloy na si Rodman at si Romeo. Kulang ng 50 na ikot at Kuya Ruel Hendranong humatak ron sa ating peloton. Isang veterano at last 2 laps tayo, magandang abangan rito sa ating 56 above kung sino ang mananalo rito dahil dalawang <laughs> kategory na sila eh. Eto, grabe si Romeo Kamingaw at last lap tayo rito. Noli nasa harapan, dinidikitan ni Kuya Ruel Hendrano. Hindi makakawala rito si Noli dahil nakadikit. At last lap tayo rito, rimatihan ang ating aabangan rin sa ating breakaway sa ating 50 at sa ating 56. At Romeo Kamingaw at si Rodman at napapasigaw pa at ito. Sinubit kapag sino unang kumurbada, yon talaga ang mananalo sa ating Rematihan at Sir Alex at inunahan niya sa kurbada at umagwat na ng dahan-dahan Sir Alex at nasa likuran din si Kuya Maeng. Grabe yung Rematihan rito, dalawang excellent, tatlo na sila dito sa harapan at humahabol si Noli at ang lakas dito ni Sir Romimati. Inunahan niya sa kurbada kanina kaya natuloy talaga niya hanggang finishan Kuya Maeng at nagkasundutan pa dahil lang minor na si Kuya Rody, kaya pangatlo doon si Martin. Natago siya at inunahan kaagad ni Sir sa kurbada kanina kaya umagwat na sila dito dalawa. Time Excellent Noodles at tapatan rin si Kuya Martin at saka si Kuya Rody at ang lakas dito rumimate ni Sir. Talagang piniga niya dito at naka free wheel na lang sa likuran <laughs> si Kuya Maeng rito. Oh, talagang grabe yung remate rito. Inunahan at tinansala ni Sir kanina kaya sumubok siya pag-attempt ng breakaway kung saan siya dapat babanat. Natansya talaga ni Sir doon. Ang ganda nung kanilang laban. Nang hinayang yung iba dahil nakauna daw si Sir sa banking. Pero syempre bawi sa susunod na Saturday.